Hello vlog! Welcome to my guys! For today's video, mangunguha pala kami ng pako sa gubat. Kasi naman, mga kainday, wala kaming ulam mamayang gabi. Kaya naisipan ko, mga kainday, na manguha muna ng pako sa kagubatan kasi po siguro isang buwan na hindi kami nakakakain ng gulay na pako, kaya ayun, mangunguha kami para meron kaming ulamin mamayang gabi. At pasensya na po kayo, mga kainday, kung medyo ano po yung boses ko ngayon kasi po masama po talaga yung pakiramdam ko, kaya pinipilit ko lang talaga gumawa ng ano, video at saka mag-edit kasi sayang din naman po kasi yung araw kung hindi ako gagawa ng video. Kaya ito, mga kainday, yung naisipan kong gumawa ng video, yung kukuha kami ng pako kay para meron akong i-upload mamayang gabi. At siyempre may ulamin din kami mamayang gabi at saka para hindi na kami bumili ng ulam, mga kainday ko, kasi wala po kasi kami pambili ng ulam, mga kainday, kaya ito na lang naisipan namin, kumuha na lang ng pako sa kagubatan. Masarap kasi yung pako, mga kainday, pag inaadobo or ginagataan, kaya ito na lang yung ina. At masarap din naman kasi itong gulay na pako, mga kainday ko. Higit sa lahat din, mga kainday, wala kang gagastusin dito kahit piso. Kung adobohin mo ito nga kaluto, mga kainday, siyempre gagastos ka din. Hindi natin sasabihin na wala. Pero kung gataan mo yan, mga kainday, wala ka talagang gagastusin yan. Di bali sa asin, siyempre yung asin di talaga tayo nagpapakawaray niyan. Kung sa gata naman yung pag-uusapan natin, mga kainday, hindi ka bibili niyan kasi pupulutin lang namin yan dito sa kagurangan, mga kainday. Alam niyo, mga kainday, pag tumira ka talaga dito sa probinsya, pag masipag ka lang, mga kainday, hindi ka talaga magugutom. Kasi pag walang ulam, pwede ka lang manguha ng gabi or pako, tsaka iba pa, mga kainday, na mga gulay. Marami din dito, mga kainday, yung mga prutas na mapipitas mo dito sa kagubatan. Balik pala tayo dito, mga kainday, sa ginagawa namin, mga kainday. Ayan nga, nanguha na nga kami ng mga pako dito kasi po marami po talaga yung pako dito, mga kainday, pag tag-ulan. Kasi po nagsisinlabasan yung mga pako niyan. At kung tag-init naman, mga kainday, madalang lang yung lalabas na mga pako niyan kasi mainit. By the way, mga kainday, kasama ko pala dito yung asawa ko na manguha ng pako. Nauna lang po talaga siya sa amin dito sa pagkuha ng pako, mga kainday. Kasi naman po nagpictorial muna kami, mga kainday, bago kami makapunta dito sa kapakuan. At pagkatapos namin manguha, mga kainday, ng pako, medyo marami na po kasi yung nakuha namin. Kaya nagsinyas na yung aking asawa na uwi na daw kami, mga kainday, kasi marami na daw yung nakuha niya. At medyo marami din kasi daw yung nakuha ko na pako, kaya sabi niya uwi na daw kami, tama na daw yun. Kaya yan, pauwi na po yan kami, mga kainday. At saka linagay ko pala sa plastic yung pako na akin nakuha kanina, mga kainday, kasi para hindi mahulog kasi naman po dala po kasi akong tripod, mga kainday. Kaya yan, naisipan ko din po kanina na magdala ng plastic para hindi magkandahulog yung mga pako na kinuha ko, mga kainday, kasi sayang naman po, mga kainday, pag magkakahuhulog lang yung mga pako.
Mabuti sana kung malapit lang ito sa bahay namin, mga kainday, kasi medyo malayo din to sa aming bahay. Kaya mas mabuti na yung advance ka mag-isip, mga kainday. Habang pala kami pauwi, mga kainday, napasilip pala kami sa ilog kung anong itsura ng ilog na kasi po tagal-tagal na din po kasi kami hindi nakakapunta dito sa ilog, mga kainday. Dati po, mga kainday, diyan po kami naglalaba ng mga damit. Kaso, mga kainday, malaki na yung pinagbago ng ilog ngayon kasi madumi na, hindi kagaya dati, mga kainday, na malinis talaga yung ilog ngayon kasi marami na kasi mga basura, mga kainday, na tinatapon sa ilog, kaya yan, di na malinis talaga yung ilog. Bumalik nga tayo, mga kainday. Nakita ko pala itong puno, mga kainday ko. May vlog pala yan si Kamangyan, nakakain daw yan. At napahinto nga kami, mga kainday, sa paglalakad at saka napatabling talaga kami dito, mga kainday, kasi alam mo, at masarap dito, mga kainday, maglaro, sobrang lawak. Parang gusto kong bumalik sa pagkabata, mga kainday. Fast forward pala, mga kainday, pagka-uwi ko pala, inano ko na yung pako, hinakbatan ko na kasi naman po gusto ko kasi maaga ako makapagluto ngayon kasi po talaga masama yung pakiramdam ko talaga, mga kainday. Habang pala ako kanina nag-aano ng pako, papaluha ako sa sakit ng aking ulo, mga kainday. Tsaka pagkatapos ko palang anuhin yung pako, mga kainday, lulutuin ko na pala, mga kainday, para mamaya kakain na lang kami, mga kainday. At saka adobo lang pala, mga kainday, yung gagawin kong luto. Yung gusto ko sana dito, mga kainday, nakaluto is gata. Masarap ko kasi, mga kainday, pag ginataan ito. Kaso tinamad yung asawa ko kanina pagkuha ng buko, kaya ayan, pinaadobo niya na lang kasi daw hapon na. Umiral naman kasi yung pagkatamad ng aking asawa. Nabad trip talaga ako dito, mga kainday, kay gusto ko talaga dito is yung gata. Favorite ko talaga yung pako na ginagataan. Kaso wala akong magagawa, mga kainday, kasi hindi naman po ako marunong umakyat ng buko, kaya yan, no choice. Di adobo na lang. Patapos na pala, mga kainday, ang aking video. Kaya kung nagustuhan mo po yung video ko, pa-follow naman po at saka pa-share. Thank you for watching, mga kainday. Ingat kayo palagi. My pako is ready to serve you.